Hello everyone! So good morning, good morning. Welcome sa atong FB page and at the same time sa atong YouTube channel, no? Arnie Lumapoy Vlog. So August 30 na karon 2023. So para ni sa atong 3D, Swertres or STL Swer 3 mga sir. Okay, so updated na to guide, no? So natag na tag na to sa STL Swer 2 pares o Swer 4 na to. So oras na combine Swer 2 kagapon. So check lang ninyo ha. Ay makalimot pag-share palihog mga sir sa ato ang guide. Karon para ma-share na to ato ang guide ha. Paki-share palihog sa inyong timeline o sa mga site ni Swertres ang content palihog mga sir. Siyempre, makalimot pag-like. Wa pa mo naka-follow sa atong FB page, follow naman sir. And siyempre, wa pa mo nakasubay sa atong YouTube channel, search lang Arnie Lumapoy Vlog sa inyong YouTube apps. And then, syempre, makalimot pag-subscribe, pag-hit sa notification bell all. Kita mo itong manyog subscribe. <clears throat> Nato makita ang kampana or bagtingan dito. So, click lang to ninyo na tulo ka choices magawas, pili ang pinakauna katong all. Private mag-live ta makita mo sa itong guide mga sir. Ha? And then, syempre, so pa mo naka-join sa itong community YCM, click lang join button mga sir. So, para ma-update mo sa itong 2 everyday dito nga gina-update. Okay? So, 99 pesos monthly renewal na diya mga sir. Kung if ever GCash or ATM card yung gamitin or credit card. Wala may credit card ito ATM card or GCash, pwede regular nga load. Sample kung smart user mo, paload mo sa inyong kaugalingon cellphone number og 110 pesos. And then, add mo sa itong YouTube channel, subscribe, and click sa join button. And then, ang inyong payment method nga gamiton, kung smart mo, pili ang add smart billing. Kung load mo, add low billing. So, kung wala may makita na itong answer, pili lang more option para sa other choices. So, thank you, thank you kayo. So, tangin niyo ang guide ni First Vlog. So, mag-update po to siya karon mga sir. Tao, tao. Ay, so based to ang result kagahapon, 330 alas 2. And then, alas 5, 330, nibalik raman jud. So, naka-remember mo no, papahabol na to itong pizza 28, no? Sayang jud ang 33 mga sir, no? So, nara jud sa kuan. Nasa nakuha sa 854 o 538. So, sample, ang katong gahapon, gihatag na ko nga guide nga 330, pwede jud mo kuha ato dito nga guide mga sir, gamiton ninyo. Okay? So, kung rasa nakapari sa atong 330, kung nasubay mo sa atong guide, kagahapon sa 29 mga sir. Nagsubay mo sa guide na to, gikuha to ninyo ang BG na to, ingani. <clears throat> So, kuha kay ninyo ang 330 mga sir. Okay? So, pabol taon niya, alas 5 o alas 2 mga sir. Para alas 9. So, take note na ninyo ang guide. So, basta na ready po ito makuha. Basta maswerte ang ma-pick up pa ninyo dito, ha? <clears throat> So, ang oras na lang sa nakapari sa atong 330, nasa 33, og naka bet mo no sa guide na to, sa PG guide na to, mga sir. Okay, so 067 pagka alas 9. 067.
Base sa 067 mga sir, pita 27 na siya nagkuha nga guide sa 200, base sa 200 mga ma'am sir. Okay. So ani adjust siya no? Forward ani backward siya naro 067. Sa base sa 200 na siya nagkuha mga ma'am sir. 330 pizza 29 siya nagkuha sa 854 o 538 nga guide. Okay, so proceed ta. So ay mo kalimot pag-share palihog ha. <clears throat> Tag-share din na ma'am sir. Okay, so waiting for na to kagahapon. Hatag naman to nako alas 9 no. Okay, waiting for na to ha. Usa ra man to, akong i-recap, pabasin nga na mong bitbitan ni kay usa ra man ni. Sa 330 ni siya ha. Natay 18810 ha. Recap lang nato man sir. Basin nga naman ipamaris ana, parisin ninyo. Pwede na niyo bet og double ana man sir. Okay. So ang akong gihatag na man sir si 418, diba? Okay, 418. So natay 18 all diri man sir ha. So nara to ang waiting pair ana. Ay, waiting kombi 418. Pwede mag 081 mga sir. Pwede ba ka 581 618 281. Okay mga sir, 918. So base din na ha kung gi-recap. I-recap lang nako kay usa man nakabuok. Kay nagbalik man ang resulta no pagka alas 5. Parisin niyo ang 1881 na to on sir, pwede niyo bet og double. So base sa atong guide na, pwede ra jud mo. Ang wala diri mga sir ang 3. Wala diri ang 3 pero ay mo kumpiyansa sa 3 kay ngano man. Nakagawas ba itong 538. So possible mo subay gyapon si 38 mga sir, 830. Okay, naa gyapon si 830. Nakagawas naman tong 830. Okay mga sir. So possible ra gyapon mo lusot si 33. Kay ngano man, petsa 30 ba taron oh. Okay? Pero base sa ko guide na to diri wala koy 3, di ba? Kaya nag-code ra magud ko ani mga sir. Okay, ni code ra ko diri sa to ang base sa resulta sa alas 9. So pwede ra jud to ni subayon ang guide nga akong gihatag kagahapon base sa 330. <clears throat> Okay, kay naaman to'y 33 dito mga sir. Arado tag 33 dito. Naa dito ang double sa 38. Okay? Copy mga sir? Sita? Gusto mo mo rest back mga sir? Balikin ninyo si 830. Okay, mga sir? 830 mga sir. O di ba kasi 300, ha? Kung gusto mo mamitsa. Ano man?
1, 2, 3. Balik ta sa 854 ug 538 mo sir, nagyapon si 33 ug 00. So gusto mo mitsa karon, iris back niyo si 830, di ba kasi 300. Gawas naman 330 kahapon, ibalik man. Ay ko ina mo tulo na sad kabalik, di ba? Okay, proceed ta sir. Base sa 06 067 natin plastada nga 085 162 497. So naa mo ganahan sa tulo ka plastada bitbitan ninyo. Ay makalimot pag-share palig mo sir para ma-share na to tong guide. <clears throat> And then pwede gyapon mo mag 014, lowest number na siya, no? 014. And then 869 527. 527 kumbi na to ni gapon ang 527. Okay mo sir, 527. So base na mo sir kay wa ko gatag nga or gikuha double din ha. Ha? Wa ko gikuha nga double pero natay double pair. Magkuha ta kagahapon og petsa 20 8 nga double. Okay? So dito sa tong double pair. Double pair na to ma'am sir, natay 33, dalong gyapon na to 3388. So kanang 3388 makita na ninyo sa BG guide sa 330 kagahapon. Okay? Kung inyo tong i-take note. <clears throat> O, di ba ka parisin na niyo ma'am sir, i-combine lang ninyo ma'am sir, pwede ra kayo. Pwede mo combine na sa 830 nga resulta. 830 og 538, ha? Copy ma'am sir? Parisin niyo itong 3388 mga sir, and then natay 11, una na to sa 11 og 1. 77 og 11. Okay? So combine na ninyo mga sir. Pwede ra kay na niyo combine. Base sa 77 mga sir, nakagawas na ang 734. Okay, ang 734 nakagawas na mga sir. So pwede ra jud mo modalag 77 mga sir. Ipares niyo sa 73 74 mga sir. Okay, si 34 kay wa pa man siya, no. Pero ay mo kumpiyansa basin sa 34 siya molusot. Kaya naman nagawas man 024. So possible si 44 pod, 42 427 428, di ba? Okay, copy. So proceed down sir. So base din ha matag ko og best na ko din naman sir si 388 ta. Okay? 388 versus 677. Kana. <clears throat> So 677 na ka sir. So nagkuha ta diri nga double niya, no, sa 670. Pwede mag 06, sa di ba ka 07. So 67 lang ko. Happy mo sir? <clears throat> Magdala ta og 111 sir. Kay nakagawas mo tong 601. So na ba 01 oh. Ay 06 mo sir. Okay. 06. So basin ganahan mo sa 1. Parisin niyo 1 o di ba ka sa 6 ang 11 na to.
Copy na. So dito sa tuang single number. Ay makalimot pagsubay sa guide ni Press Vlog mga sir ha. So syempre palihog tag share din ha para ma-share na to atong guide guys. So ano lang dyan tawan sir. Check niyo ang guide na to gapon mga sir ha. SP number na to gapon, pili jud kayo ninyo balikan. Ha? Bisa SP number lang mga sir. Okay, so dito sa itong last to or guide for natay 4114, nagtumari sa 4114 parisin niyo na may guide din ha 41 all ha. Na may loss na always number 014. Okay, ghetto na siya sa 024. Okay, 24 na to no. Sayang kayong 4224 na to, 642 ato ah. Pero kuha kay sa guide, di ba? Mara siya sa guide. Low pa lowest number na to to. Okay, natay. Okay, 91. Pwede rin niyo kung buy mo, sir. 91. Di man mo agi. Joker kayo. 91 and 75. Mo agi na. Okay, makaro na. <clears throat> Base sa itong 91 na may guide rin mo, sir. 91. And then, base sa 75 na may guide 57 all. Okay, pwede mo ma-eskalera di mo, sir. 657. Kana, plastada. 527. <clears throat> Either dirita sa tuang 4114 mo, sir. Nawit pamari sa 4114 mo, sir. Pare sila ninyo mo, sir. Pwede kayo na ninyo eskalerahan, dobolan. Ha? Wa man tay 44 pero natay 11. Copy mo, sir. <clears throat> So best na ko din na mo, sir, si 714. Okay? Target rumble paliugon, sir. So gidala ra gyapon ako ang shitty. So if ever gusto mo syndicate mo, sir, mo syndicate mo diri sa 6 kay 9, pwede niyo bitbito niyo, ha? 9 4 1. Copy? 9 4 1 ha. Kung ganahan mo. So kanila ako i-best. Okay, so basin si Piat ko, wa man ko ni gamit og kuan, basin mo syndicate siya or mo mirror. So mirror aning shitty kay 2. So pwede mag 2 4 1 din ha. Ay, so gidara na akong shitty. Gana mo mo syndicate mo aning 6 kay 9. So nara siya din na sa guide na to, ha? Copy mo, sir? So dito sa to ang okay. So dito sa tong 9119 all. Parisin niyo, sir, kung nabot pa maris ani, namoy guide diri ha.
19. <clears throat> Amoy guide diri mga sir, 19 all. Pwede mo mo eskalera 019 619 291 791. Okay mga sir. So, basin di ninyo bet ang akong ihatag sa inyo karon. So, akong ibet din naman sir, magamit tag mirror. Okay? 591 ta. Target rumble palihog ha. Gusto mo SK, pwede mo SK naman sir, 091. Okay? Eskalera. So, base diri mga sir, eskalera na to diri mga sir, pwede mo mag 019, pwede mo mag 657. Okay? So, mura na siya. SK na to din ha, base din ha. Kani, plaster. 465. Okay ba? 564. Ha? Plaster kayo. Copy mo, sir. So, dito sa itong SP. Ay, makalimutan share palihog ha. SP number na to, mga sir, kay dala guide for mga 7557. Gusto mo ma-SK, base sa itong guide, natay 657 din ha. Okay, parisin nyo atong 7557 mo, sir. Nabot pa mari sana. Kung gusto mo mo geto mo, sir, pwede ra mo mo geto base sa 067. Bitbito niyo ang 0 ug 7, pwede mo mag 075. Copy mo, sir, 075. Nara, 0 ug 7 kung bitbito ninyo. Okay, bitbito niyo ang 07. Pwede ra kayo mo geto din ha. Ug mo geto mo sa 67 mo, sir. So, pwede mo mo eskalera kani. Ha? 5, 6, 7. Kung gusto mo mo geto. Base lang na sa atong guide, ha? So, akong ibet din mo, sir, atong 9, 5, 7. Okay? Target rumble palihog. Recap na to ang SP number gapon, 193. So, kana lang update guide na ko sa inyo, sir. So, hope naman napilian ko, wala may napilian. So, pwede jud kayo mo mag-pick up sa itong guide. So, thank you, thank you kayo. Hope nga makaswerte kita. O, karon nga adlaw, no? So, exit na ko. Bayan niyo ang guide ni First Vlog, ha? Salamat mga sir.